Gabi ng Pagninilay, sa Pagkakaiba May Pag-unawa. Ang ating tema sa gabing ito, kasama ang Diyos sa bawat natutunan upang mas maunawaan ang ibang tao at mas piliin ang kabutihan kaysa panghuhusga. Sa bawat araw ng trabaho, hindi lang lakas ang nauubos. May natututuhan din. Minsan, ang natutunan ay hindi tungkol sa trabaho mismo, kundi tungkol sa tao, sa ugali ng iba, sa paraan nila ng pag-iisip, ng pagkilos, at ng pakikitungo. At sa halip na manghusga, unti-unti tayong natutong umunawa dahil tayo-tayo rin ang nagtutulungan. Iba-iba man tayo ng ugali, ng lakas, ng bilis, ng talento. Pare-pareho lang tayong tao na sinusubok at ginagabayan ng Diyos. Sa bawat kaalaman, nawa'y higit na lumawak ang ating pag-unawa, hindi lang para maging mas mahusay, kundi para maging mas mabuti. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, huwag niyong hatulan ang inyong kapwa upang hindi kayo hatulan ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon, habang lumalawak ang iyong kaalaman, palawakin mo rin ang iyong pag-unawa. Kilala ka ng Diyos at tinuturuan ka niyang kilalanin ang iba, hindi upang husgahan, kundi upang mahalin.